Kuya, sakay! Sakay! Tutulak kita, sakay! Sige, sakay ka! Tutulak kita, sige! Sakay ka! Para mabawas-bawasan. Yan. Huwag ka na pumadyak! Saan ka pa pupunta? Sa? Ah, sa pier? O, sige, tulak na kita para mabawas-bawasan. Ano paninda mo? Siomai. Ah, siomai with rice. <laughs> Ayan ba? Para mabawas-bawasan yung pagod mo sa pagpapadyak. Oo. Yung isang tropa mo, nadaanan ko rin. Parang naplata naman siya. Oo, sige. Tulak, tulak, tulak natin dito sa ano. Dito kasi mataas kasi yung tulay dito, kaya Roxas Boulevard, papuntang Malate. Marami sa atin tayo nadadaanan madalas dito, kaya, ayan. Kumbaga, tulak na natin kahit papaano. Wala naman bayad yung pagtulak.
Papasok ka dyan sa loob, no? Oo. Sige, bibitawan kita dyan. Diretso na ako para mag ano, maaga-aga kang makaubos. Sige, brother, dito ka na. Sige, ingat! Ayan, di ba? Natulak na natin si tropa, tayo tatakbo na. Tatakbo na tayo papuntang Makati, Quezon City. Wala tayo ng signal. Sige po, mga kagulong, bakbak na uli tayo.